Ay, mag-ready na tayo mga kaagos. Time check. 4:07. 3 minutes para mag 5 o'clock. Baba na tayo sa BTC para mag-out. Ay, nako. Paalam tayo sa mga gwardiya natin para alam nila nag-out na tayo. Ayun pa, isa pang guard. Isa pang mabait na guard. Magaling magbantay. Bababa tayo dito sa BTC dahil dito kami nag-out. Agos. Ayan, ang ating mga kasama, mga kaagos. Aantay na rin sila mag-out. Ito ang BTC, Varsity Training Center. Wow! May good naman. Ito ang aming weights room. Ayan o. Si Boss B. Ayan. Ayan po, tumatakbo sila.
Bawal kumuha, bawal bawasan. Out na kami mga kaagos. Pasok sa banga. Ayun na.
Thank you. Thank you.
Pagkatapos ng trabaho, diretso sundo sa pang-alis ng pagod. Iwan ko pa susi ko mga kaagos, buti may gwardiya kami. Diretso tayo ron. Aantayin tayo ni Yumi. Let's go mga kaagos, samahan niyo ako. Pagkatapos ng trabaho, pagkatapos ng trabaho mga kaagos, diretso sa school ni Yumi. Sunduin natin si Yumi mga kaagos, samahan niyo ako.
May Piling Sulyap Kapikuyan. Oh, mga kaharap. Sulyap pa. Monday to Friday, ganito ang ruta ni Ka Agos. Ito ang ruta natin, mga Ka Agos. Susundo sa ating chikiting. Susundo kay Yumi.
Out mga kaagos. Ito ang daan.
Lapit na tayo sa school, mga kaagos. Kawayan Primary School. Nag-aantay na ang ating butiki. Ating baby. Ayan po, oh. Daming parents. Daming parents. Ayan, labasan na.
Sa paper. Paper? Alam mo yung diretso?
Wala pa ang ating baby. Ayan. Ayun, si Mayumi Sky. Ayun ang aking bunso. Ayan, oh.
Dali.
Gusto mo?
Dalian mo, inaantay ka na ni Mama. Yan. Ng bag mo.
Mayumi, bye-bye!
Bye-bye daw. Halika na. Uy. Halika na.
Na.
Doon, doon, doon. Up, down, down. Helmet. Hmm? Ala, maglalaro pa. Sa bahay na. Inaantay tayo ni Kuya Sid. Oh.
Okay, kasi birthday niya.
Oo.
Sabi ko kay teacher, birthday niya.
Mm. Diba?
Ay, birthday pala ng kuya ko, hindi lang pangalan.
Tama. Birthday ni Kuya, kaya uwi tayo. Hawakan mo. Ay, papa mo itapat.
Okay.
Huwag mong patayin, ha. Hawakan mo muna.
Hello, guys! Hi. Dito pala ko sa school ko. Ayan.
Sabihin mo ba? Ayan, ayan ang school.
Malaya Elementary School.
Ayan ang school ni Yumi. Ayan ang school. Pakita mo school mo.
Ayan, oh.
Oh.
Malaya Elementary School.
Ayan ang school ni Yumi.
Grade 1 na ako.
Grade 1 na yan. O, akin na. Lagay natin dito.
Ako na.
Para ano, dito.
Ayan, sige.
Dito sa harap. Ayan, nakita na yung school mo, di ba?
Opo.
Hmm. Teka lang, wait lang. Huwag mong gagalawin to, ah. Para makikita natin yung ano. Daanan natin pag umuwi si Yumi sa bahay. Okay. Okay, mga kaagos. Ito na. Pauwi na ang baby kong maganda. Pauwi na kami.
Pwede ulit bili popcorn?
Wag na. Ano na tayo eh.
Ano?
Nakasakay na, tumatakbo na eh.
O ba yan?
Tumatakbo na.
Ngayon ko lang kasi yan nakita eh.
Dapat makita mo agad. Sa susunod na lang.
Sige.
Tomorrow. Aantayin ka ni Kuya Sid. May spaghetti si Kuya Sid eh.
Di ba hindi ako mahilig sa spaghetti?
Ay, hindi ka mahilig?
Hindi.
Eh bakit? Luluto naman ni Tita M.
Hindi ako mahilig sa...
Special yun. Special spaghetti ni Tita M.
Lance! Wait lang si Lance! Lance! Lance!
Hmm.
Bye-bye, love! Stop!
Tayo.
Muli tayo magkikita. Love na sa'yo. Love na.
Okay, Yumi, everyday.
Love sa'yo.
Everyday, mga ka Agos. Everyday ng pagkatapos ng work ni Papa.
Na tayo
Sa school.
muli tayo magkikita. Paalam na sa'yo. Paalam sa'yo. Paalam sa'yo. Paalam sa'yo.
At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ah talagang ayaw na.
Paalam
Ano yun, baby?
sa'yo. Magandang
Ano yung kanta ni Mama? Hindi alam mo yun?
na
Alam mo, Mama?
ha?
Alam ko, alam mo eh.
Ano ba? Na sa'yo. Love na sa'yo. Paalam na sa'yo.
Paalam baby ko.
Love
Pauwi.
sa'yo. Sa'yo.
Ano, anong sa school? Anong ginawa ninyo? Ha?
Nag-ano kami, plus.
Na?
Plus.
Plus?
Up.
Wow.
Tama lahat.
Wow, ang galing. Ang galing sa addition ng anak ko.
Walang multiplication?
Walang mali.
Subtraction?
Yung malaki na lalaki, parehas kami sagot.
Wow! Wala rin
Pero magkalayo kami upuan.
siyang mali.
Wala.
Wow!
Siya yung malaki, matalino siya malamang. Kasi siya malaki na siya eh.
Pag nag-aaral ka ng maayos, tatalino ka rin. Kaya tumatalino yun kasi nag-aaral. Kahit maliit, mag-aaral ka ng maayos. Araw-araw, klase, pasok. Makikinig sa teacher. Oh. Pag makikinig sa teacher, matututo. Dapat hindi matigas ang ulo. Dapat mabait lagi kay teacher.
Sabi ni teacher, ano daw, sasayaw daw kami kapag
Diba? Sasayaw kayo?
ano daw, ano malapit na uwian.
Wow! Kaya-kaya ng anak ko. Magaling sa sayawan.
Pero di naman kami sumayaw. Doon daw kami sasayaw sa court.
Ha? Baka may program kayo.
16, 16, 17, 19.
Baka may program. Sasayaw kayo sa program siguro. Oh, di ba?
Anong basa?
Saan? Saan?
Ayan o.
Ayun, hindi ko alam. Eh,
Rista. Ris. Ris pala.
kulang pa, may sipa yan.
Ris.
Eh,
Ris. Ris. Virus. Ay, reuse. Virus. Reuse. Resilience. Reduce. Reuse. Recycle.
Bye!
Vlogger na po si Papa. Panoodin niyo po yung Papa. Tsaka, panoodin niyo din po yung bahay ng Papa ko. Pati yung work ng Papa ko.
Diba?
Apo, tsaka kapag umaalis si Papa.
At saka yung house ni Papa. Yung small home sweetie home ng baby ko.
May kwarto na pala ako dun, guys.
Small, small home sweetie home.
May kwarto na ako dun.
Ha?
Kwarto.
May kwarto na ang baby ko ron.
Sabay, bahay.
O, silipin nyo ang kwarto ng baby ko. Akala nyo, ha? Kahit may small home sweetie home yun, may kwarto ang baby ko ron.
Nandun pa yung mga laruan ko, lahat.
Lahat nandoon. Andito na kami
Sa may bahay.
sa Botanical Garden.
Doon ka ganina, sa may labasan yon.
Ngayon, sa loob na.
Opo.
Diba?
Vlogger na po si Papa. Subscribe niyo po yung channel ni Papa. Tsaka like. Para maging famous, para maging famous na si Papa.
Wow! Mga friends mo yun?
Opo.
Ang dami yung friends baby, ah.
Siyempre.
Pati sa school.
Excited na ako birthday ni Kuya Sid Sid.
Pati sa school, marami kang friends, di ba?
Birthday na po ni Kuya Sid Sid.
Wow! Wow, wow, win!
Hinahintay po ako nila.
Hinihintay ang baby ko, ni Kuya.
Excited na po ako.
Kaya nagmamadali na kami. Ay, la! Ayan na.
Hala!
Ayan.
Hoy! Ahem!
Diyan muna, diyan muna. Diyan muna, baby.
Apo, bye-bye guys!
Nakalit kami? Pakis. Nanggugulo ka lang naman sa school mo. Nanggugulo ka lang naman. Ano ginawa mo? Biboy, grabe ko dumakot. Ganun lahat, oh. Ganun lang, boy. Boy. Hindi mo kailangan mo. Yung ano yung tama may ano dyan eh, arts art.
Grabe, nilabhan ng misis ko. Ayan. Parang Christmas tree na ang bahay.
Ah.
Sa labahan.
Kaya ako sa school. Gusto ko pa nga maglaro sa school.
Ay, naglaro pala. Upa, may bisita.
Hindi po.
May bisita siyang pinakamaganda.
Wow! Yan oh.
Maganda si Mama!
Ah, si Mama. Oo, si Mama pala yung pinakamaganda. Nakalimutan ko man yun.
Hindi, ako.
Ay, ikaw pala.
Eh?
Ang pinakamaganda, nakauwi na rin. Galing school.
Yumi, anong ginawa mo sa school, Yumi?
Mga kaagos.
Ay, mat kami.
Ay, nako.
Ano, alas 9 na. Wala nang si Ate Baring.
May bago kami pinaparal.
Mga kaagos.
Yung uwi daw ni ano, ni
Mayroon pa tayong isang, ayan. May one bottle pa. Mga laruan ng baby ko, ayan oh.
Reuse, reduce, recycle.
Bye-bye.
Kay teacher.
Buti nga nakabawi kayo na.